Hello mga ka-diary. Naalala nyo ba nung nag-vlog ako ng ito oh, dried gulay? Di ba sabi ko nasarapan ako? Pero ang totoo medyo lang. Hindi ko talaga siya type. Kasi nga pinatuyo siyang gulay. Kumakain naman akong gulay pero hindi ko talaga siya nasarapan. Nagsasabi lang ako ng nalalasahan ko ah. Pero ewan ko yung iba baka nasasarapan. Pero ako talaga, hindi ko talaga nasarapan yung fried gulay. Ito pa yung binili ko nung last month. Ito oh, buong buo pa. Hindi, nilagyan naman namin ng cheese powder para magkalasa. Ala eh, hindi ko talaga siya type. Hindi ko siya nagustuhan. Ito, ano ba masasabi mo? Nasarapan ka ba? Ito yung kasama ko no, nung kumain. No comment din siya. No comment din siya. Dried gulay. Huwag kayong magagalit sa akin ha. Sinabi ko lang yung nalalasahan ko. Eh talaga yung lasa ko, hindi ko siya talaga nagustuhan. Na ano lang ako, nagpabudol. Pero masustansya naman siya. Pero hindi ko talaga nasarapan. Pero masustansya kasi gulay na gulay talaga. So, matatapos na yung 1 minute ko. Basta huwag niyo kakalimutan i-follow, like, and share. Salamat. Bye!